Yan guys, maglakad-lakad tayo ulit dito sa tabing dagat. Dito ito sa El Nido, Palawan. Yan guys, share ko sa inyo ulit guys. Ayan, shout out sa inyong lahat guys. Thank you so much sa suporta. Ayan guys, malinaw yung dagat. Walang kaalon-alon.
Ito lang yung Tour A, ayun. Ito lang yung Tour A, Tour B, sibat mo na. Tour B, follow. Follow the leader.
Toby.
Yeah, you need the uh, to rent water shoes?
No, we have, we have.
Okay.
My girlfriend has. She's waiting down by the by the boat. Yeah, we have. Three people, two are waiting. You know, by uh, by, by the end of River Street, by the salt. So when we walk down, they will be waiting. Yeah, yeah, down the bottom. Yeah. Well, come now, yeah.
Ganda rito guys, oh. Ayan. Sa unahan guys, madami ng mga tao. Kasi mag-island hopping yan sila. Yan guys, oh, mapupuno na yung bangka. Grabe kadaming mga turista guys. Sarap talaga dito guys, mamasyal. Ayan. Mamasyal na kayo guys. Dito sa El Nido, Palawan. Guys, kahit alas nuwebe na, sobrang init na ngayon. Guys, oh, magsasakayan na sila. Yung mga bangka na yan, mag-island hopping yan sila. Yan.
Ayan guys, mapupuno na yung bangka.
Oh, dali nyo na lang doon yung karagitang doon.
Ayan o. Kahilera na yun guys. Lahat yan ay nakaarkila na.
Ah, karagitang.
Ayan.
Dok, i-pick up nyo na lang daw siya doon sa para
Pupuno na guys oh. Lahat sila ay nakasuot ng light jacket
lumabas ka rin kasi dyan.
para safe sila guys. Ayan. Yan guys, pag pumunta kayo dito, sasakay kayo dyan, mag-island hopping kayo. Ayan guys sila oh. Ayan. Daming turista guys. Lahat, lahat, sila lahat ay gustong mag-island hopping. Ayan. Yan guys. Arkilado talaga yung mga bangka guys. Ang dami. Sarap kasi guys magpunta doon sa iba-ibang isla. Mag-island hopping. Yan. Doon talaga ang maganda guys. Mag-island hopping. Maghapon, limang isla ang pupuntahan nila guys. Yan, lahat yan, mapuntahan nila yan. Pili lang sila kung anong mga isla ang pupuntahan. Yung guys, ang dami nila. Iba rin yan, sasakayin sila dyan. Guys, oh, punong-puno ng iba.
Hmm, guys. Maraming bangka guys. Magandang hanap buhay ang mga bangka na yan. Inaarkila. Ayan ang iba guys, nag-aantay. Island hopping. Yan guys. Hanggang doon sa dulo yan guys. Yan. Hanggang doon sa dulo yan guys. Lahat sila ay gustong mag-island hopping guys. Masarap doon guys. Mag-island hopping. Doon ang pinakamalinis na isla. Iba, iba-ibang isla ang mapupuntahan. Ayan guys. Daming turista guys. Ano? Daming bangka. Gagawan sila sa bangka guys. Swerte yung mga may-ari ng bangka. Ayan. Lagi silang inaarkila. Araw-araw guys. Yan dito pa guys. Nag-aantay ng masakyan. Oh, dami dito. Puno din eh. Uh, ang init guys. Pag maglalakad dito. <clears throat> Ang dami dito guys. Mga Amerikano. Yan. Yan guys oh. Dami nila. Ganun pala dito guys. Pag pumunta kayo dito sa El Nido. Ayan, mag-island island hopping guys. Yan ang pinakamaganda dito. Pag kayo pumunta. Ayan yung iba, nag-aantay pa.
Ayan guys, punong-puno talaga. Andiyan pa sa kabila guys. Swerte yung mga may-ari ng bangka. Ayan guys. Ito pa sila, oh, nag-aantay ng masasakyan. Ayan, dami yan. Punong-puno talaga sila dito. Swerte talaga.
Hey, extra na lang.
Ayan guys, oh. Nag-aantay sila ng masakyan. Ayan guys. Nag-aano sila kung saan sila sasakay. Ayan guys.
You have aqua shoes? Aqua shoes?
Do I need that?
Yeah, because you need to walk to the shallow area later on.
Really?
Yeah.
Naka-life jacket sila guys.
Wait lang kayo, sabi, ibigay mo dun. Sino magpadala kayo? Natatanggal yan ha.
Para sigurado.
Charge yan sa'yo. Sige ka. Ay, sorry po.
Nagkakagulo na sila guys. Ayan guys, oh. Daming tao. Pag ganitong oras guys, akupado yung mga bangka. Lahat ng bangka na yan ay talagang arkilado. Ayan guys, oh. Nasakay na sila dyan. Ayan guys. Sarap dito mag-island hopping. Daming tao. Ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat kayong lahat guys.